Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang larawan ng aktres na si Yen Santos, na kung saan spotted ito na umano'y namiling mag-isa sa isang mall sa gitna ng issue ng closeness ng kanyang boyfriend na si Paolo Contis at co-host nitong si Ara Agustin sa Eat Bulaga. Makikita sa larawan si Yen na masayang nagpa-picture kasama ang ilang staff sa tila isang gadget store. Ngunit hindi pa malinaw kung si Yen nga lang ba mag-isa ang namili sa naturang mall. Matatandaan na kamakailan ay maraming nag-alala sa actress matapos kumalat ang ilang video nina Paolo at Ara sa Eat Bulaga na kung saan makikita ang closeness ng dalawa. Ngunit paglilinaw ni Paolo sa isang panayam, sinusunod lang umano niya ang sketch ng Eat Bulaga. May mga lumalabas din na mga reports na umano'y balak gawin ang dalawa na love team na gaya ng AlDub. Ano sa palagay mo? Bakit kaya hindi niya kasama si Paolo? Hiwalay na ba sila?